Hello guys! Have a blessed day sa inyong lahat. Ito na naman si MamaleeCaps, ang nanay ng Guapito. Wala ngayon si Guapito kasi tulog siya. So today pala ay mag-share ako sa inyo ng knowledge at experience ko about sa Bigo app. So before that, pag hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo at i-follow nyo rin ako sa other social media account, FB page, MamaleeCaps, at TikTok account, MamaleeCaps. Okay. So, i-share ko sa inyo yung knowledge at experience ko about sa Bigo app. Huwag na huwag kayong magpapaniwala dyan sa mga influencer na mapapanood ninyo sa Facebook at sa TikTok o kahit anumang social media platform na nagsasabi na magla-live ka lang ng 1 to 3 hours a day ay kikita ka na. That's a big no. Sila lang po yun kasi mga influencer na po sila. Kikita po sila through downloads sa mga nare-recruit nila na magda-download ng Bigo app. Doon po sila kikita. Yun, magla-live lang sila 1 to 3 hours a day. Kikita sila. Hindi nila kailangan ng gifters, ng spender para kikita sila. Dahil kumikita nga sila through download. Ito naman, kasi nga naano nga ako dyan, isa din ako sa nabudol. So, I download Bigo app. So, sabi nga niya, ano, pagkatapos nung magsasalita sila dyan, ano ka lang sa link na ito, i-download mo to, tapos step 1 na may 3 easy steps daw. Step 1, i-download mo to. Step 2, ganun ganon. Step 3, magla-live ka lang 1 to 3 hours a day. Hindi po. Dahil directly daw yun sa agency at under monitoring ka pa. No. Even it will take 10 to 5 years, 5 years to ilang taon ka pa magla-live dyan, walang mamamansin sa'yo. Kasi nga, kailangan ng agency. Yung iba naman nagsasabing di daw kailangan ng agency para kumita ka. Totoo din yon. Hindi kailangan ng agency para kumita ka. Totoo din yon. Pero, ang app na ito ay bahay din ng mga bugaw at kalaswaan. Yun yung hindi kailangan ng agency para kumikita. Anong ginagawa doon? Nagla-live sila na naka, ano, kita yung kaluluwa. At tapos yung mga viewers naman, meron ding magme-message sa kanila yun, private. Kasi in-explore ko talaga ang app na ito. In-explore ko si Bigo. May mag-message sa'yo na ganito, ganyan. Pakita mo, ganyan. Sus, Ginoo ko. Yun. Easy money, di ba? Easy money yun para sa kanila. Yung iba naman, nagbibenta ng mga video nila. Yung gumagawa sila ng mga kalaswaan, binibenta nila yun, worth 1,000, depende sa quality ng video. May 1,000, may 100. Meron yung iba minsan mga foreigner na nagme-message na ganito, ganyan. Kasi na-experience na habang nagla-live ako ganito, ganun. <clears throat> Pero hindi ako pumatol ha, hindi ko kayang gawin yon. At saka, until I found out yung naka-live, may isang naka-live from agency, gano'n, in-explain niya, "Ate," nagsabi ako, galing siya daw sa agency kung saan ako nag-download ng app. Sabi ko, "Direct na daw sa agency, paano, paano?" Sabi niya, "Be, mag-apply ka. Kasi kahit hindi, kasi pag live ka lang ng live, walang mamamansin sa'yo. Kailangan mo mag-apply ng agency para ikaw ay magiging official Bigo host." So, dito sa Bigo, mayroong dalawang kategory. Mayroong Bigo host at Bigo influencer. Yung Bigo host, yun yung magla-live ka, mayroong magsisend sa'yo ng mga gifts, spender, yung mga tinatawag na beans. May kutahan din yon. Lahat ng agency dito sa Bigo may kutahan. Hindi totoo yung ang agency nyo, ganito, ganyan ba, ganito, ganyan ang agency. Lahat po ng agency ay need ng quota at need ng beans para sumahod ka. That is a big truth po. May dalawa kategory, Bigo host at Bigo influencer. Pag Bigo host ka, yun yung magla-live ka, kailangan mo ng quota, kailangan mo ng spender, pero may piki-piki, mayroon ding family. Nagtutulungan. Depende sa agency na mapapasukan mo. Nagtutulungan sila para makota mo yon, yung beans mo na target for this month. At yun naman ang yung Bigo influencer, sila yung kailangan nila ng 30K followers in any social media platforms, mapa YouTube man, mapa TikTok, mapa Facebook, kailangan nila ng 30K followers and up. Kasi doon sila magbe-base ng sahod. Kailangan nilang mag-post ng mag-post, ng mag-iiganyo, ng mag-download ng app na yon kasi doon sila kikita. Totoo nga na may sahod dito sa Bigo. Actually, hindi pa ako sumahod. In-explain yan ng manager namin. Nakapasok ako sa isang agency. Nakapasok ako sa isang agency sa pag-i-explore ko sa Bigo nga. Eh, meron sa naka-live, mayroong ano doon, recruitment agency. Kaya pumasok ako doon at luckily nakapasok ako. Yun in-explain. Kaya guys, huwag kayong magpapaniwala dyan sa mga napapanood niyo sa social media. Ganun, kikita madali, walang easy money ngayon. Pagtatrabahuan mo yun full month. Kailangan mo mag-live ng 1 to 3 hours a day. Meron din kutahan, depende yun sa ibibigay. Merong iba 15 15 days ka mag-live, dapat sa 15 days ka mag-live, ma-hit mo yung ganitong oras at makuta mo yung ganito na beans. Ganun yun, guys. At saka yung mga nakikita mo dito, pag sa homepage ng Bigo, maraming kalaswaan. Bakit? Sila yung tinatawag na private. Yung nagtitinda ng laman, meron pag may nakikita nga ako dun, matanda ay nakakadiri talaga. Nakakadiri, guys, yung mga ganyan, nagtitinda ng laman. Ang Bigo na ang app na ito na Bigo, kaya sinasabi ko ay bahay din ng kalaswaan at mga bugaw. Pero ibang mga bugaw dito. Ganun yun. At saka, kaya nga pinagbabawal ang bata dito. Dahil kapag ikaw ay official Bigo host o hindi man, at pag may nahagilap na bata na naka-live dyan sa'yo, maaring maban yung account mo. Dahil bawal na bawal ang bata dito. At marami din pinagbabawal sa app na ito, guys. Yun lamang po ang share ko sa inyo. Kaya naiinis talaga ako sa sarili ko. Kasi nga, mostly sa mga influencer na nakikita ko na nagaganon ay half katotohanan na minsan nga is sa 3/4 lang, 3/4 kasinungalingan, 1/4 lang ang katotohanan. Meron namang influencer na nakikita ko na true talaga, nagsasabi siya ng totoo. Meron, pero mostly talaga na nag-iinganyo na mag-download ng Bigo ay kasinungalingan yung pinagsasabi nila. Nakikita ka, magla-live ka lang, kikita ka. Hindi po talaga. Dahil kailangan mo ng spender, kailangan mo ng gifter, kailangan mo ng agency para ka sasahod at kikita. Dahil si agency po ang magpo-process lahat, i-apply ka sa kay Bigo. At ikaw yung gagawa ng sarili mong sahod sa sarili mong sikap. Walang easy money, guys. Ha? Kaya baka nag-aano kayo, magmumukha kayong tanga, maniniwala kayo sa kanila, live kayo ng live, pero hindi kayo sumasahod dahil kailangan po talaga ng agency. Yun lamang po, sana po ay may natutunan kayo. Once again, i-follow niyo po ako sa aking social media account, Facebook, MamaleeCaps, sa TikTok, MamaleeCaps, at dito sa aking YouTube account, MamaleeCaps. Maraming salamat sa inyo, guys. Have a blessed day, everyone. Bye-bye.